Ayan guys, dyan kami naliligo nung bata pa kami. Malaki pa yung ilog na yan before. Andyan ako muntik malunod nung bata ako. Kaya hanggang ngayon guys, hindi ako marunong mag ano, swimming. <laughs> Dun sinisi. Pero yan po, dyan po kami naliligo noon. Yan. Gusto niyo po bang ano, mag-shoot ako dyan ng naliligo? <laughs> Kahit ako lang mag-isa guys, gusto niyo po ba yun? Papunta na ako ngayon guys sa bahay. Ayan yung pinag-grocery ko. Yung nasa baba yung sa papa ko, yung nasa taas yung sa tito ko. Ayan. Konti lang po ang ano, ginrocery ko kasi pupunta naman po ang mama ko dito next week. So, <laughs> yan hindi kinaya ng ano, pedicab ni kuya, ng padjak guys.
Hindi kinaya.
<laughs> Ang bigat ng grocery guys. <laughs> Dalawang box yan eh. Tapos yun po, pupunta naman po dito yung mama ko next week. 1 week sila dito magstay. Hindi ko muna po sila pagtitindahin at ano, papaalalayan ko po ang papa ko kasi kawawa naman. Wala po sa kanyang nagluluto. Pag ano, pagtapos ng trabaho, magluluto pa sila. Kaya yan, sabi ko dito muna sila mama. Ako muna ang in charge mag-finance ng panggastos nila. Yan, kaya bibigyan ko na lang ang mama ko ng pang-allowance para next week. Para ano, kahit wala ako kasi nasa bakasyon po ako next week. Yan, okay na sila dito. Wala na silang iisipin. Yan, ako na din ang magsisettle ng mga bills na kailangan pang isettle. Yan po, para ano, makapagpahinga din si mama kahit papaano sila ng ate ko. Kaya yan, next week aalis ako kaya minabuti kong pumunta dito para tignan at para i-make sure na pag alis ko okay ang family ko. Yan, habang nasa bakasyon ako, hindi ako mag-worry na baka ganito, ganyan. Kasi okay na, nasettle ko na. So, yan. <laughs> Yan po ang rason kung bakit ako andito sa Albay. Biglaan na naman guys. Biglaan lang po akong pumunta dito. Kasi sabi ko alis ako next week. Tapos yan, ang dami pang kailangang bilhin na materyales ng papa ko. Kaya yan po, papakita ko po sa inyo yung ano, yung improvement. Yan, yung improvement ng ano, ng bahay at ng mga baboy ko. <laughs> Kaya yan. Yan guys, may makukulit na asong pilit maano. Hindi makapag-antay matapos ang kumain.
Psst, hoy!
Ano sa rebo? Ano binayad mo sa padyak?
60. Tama nito?
Dapat, dito mo na dito. Papadito mo no, gano'n.
Yan.
Wala ba ito dyan? Bago magsabi mo.
Wala na, guys, sapa-sapa, guys, lunok agad. Iyak, may uod pa.
Ano? Bako? Ano yan?
Kasi table.
Nag-inject yan dyan.
Kwento ka naman, Dad, nung bata pa kami. Di ba dito tayo nakatira noon nung bata pa kami?
Oo.
Tapos,
Tapos,
ano ang buhay natin dito noon?
nahulog ka dyan sa pangpang.
Ah, dyan pala ako nahulog, hindi doon.
Diyan o.
Dyan pala. Dyan pala, guys. Tapos, paano ako nakasurvive nung nahulog ako?
Wala. Hindi ka naman na ano.
Hindi ako sinagip.
Huh! Kinuha ka ni mama mo.
Kala ko si kuya.
Hmm? Si kuya mo, yung pinatong ka ng tubig, inagos ka ng tubig.
Ay, magkaiba pa yun.
Iba.
Ang daming revelation ngayon na hindi ko alam pala. O, tapos, nahulog ako.
Titingnan mo yung baka sa baba. Pagtakbo mo, diretso.
<laughs> Alam nyo na guys, bata pa lang ako, adventurous na talaga ako guys. Tapos,
Tapos doon, diretso ka nahulog.
<laughs> mababa na ang tubig.
Mabuti, mababa na. Hindi, yung pangpang.
Ay, pangpang.
Wala namang tubig.
Kung hindi,
Kung hindi, bali-bali.
kala ko wala nang Lecheflan girl. <laughs> Ano ang buhay natin noon dito, Dad?
Tama lang.
Paano tayo nakakasurvive?
Hindi. Nagtatanim kami ni mama ng mga gulay. Tapos, palay. Tapos, nagtuba ako dyan. Yung tuba ng niyog, binibenta ni mama mo. Tapos, tanim ako dyan mga papaya. Ang lalaking papaya, ang binibenta ni mama mo. Tapos, nagluto kami ni mama mo ng binamban, suman.
Tapos ibebenta din.
Tapos, binibenta ni mama mo, nilalako dyan sa barangay. Kaya hindi naman tayo masyadong naghirap.
Madiskarte kaya, ano Dad? Madiskarte kasi ang mag both parents ko, guys. So, nakuha ko yun lahat, guys. Nakuha ko ba, Dad, yung lahat ng diskarte niyo, Dad?
Oo.
Tapos, bakit mo kinailangan kung okay naman pala ang buhay natin noon, Dad, bakit mo kinailangan mag-work sa Naga?
Kasi, nakakontrata ako doon sa Naga noon. Tapos, kayo nandito. Tapos biglang bumagyo, nilipad yung bubong natin na buo, nasira yung bahay natin. Kaya yun, nag-decide akong lumipat tayo doon sa syudad.
Lahat. Kasi galing tayo sa syudad, no? Tapos pumunta tayo dito.
Bininta ko yung alaga nating baboy dyan na ano, yun ang nag-arkila akong jeep papuntang Naga, yun ang pinang-arkila tapos pinang-upa ng bahay natin doon na ano.
So guys.
Tapos, so, yung may tirang konti, pinuhunan namin ni mama mo sa negosyo. Nag-business kami ng kainan.
Ay, nagkaroon pala tayo ng kainan sa ano? Naga?
Oo, doon sa likod ng Naga College.
Hmm?
Ano ba? Doon sa may mga
Maalala.
pinaparkingan ng motor ngayon, sa likod.
Ah, hmm?
Doon baga. Maliit ka pa, paano maalala?
Oh my God. Sir Mario, pwesto pala po namin yan dati. <laughs> Tapos,
Tapos, oo, pero maliit pa.
Naga College na yan dati.
Hindi pa ganyan. Hindi pa katulad ngayon. Tapos palipat-lipat tayo.
Ang bahay. Yun ang naalala ko, guys.
Bahay. Ang hirap.
Palipat-lipat kami ng bahay.
Nakakapagod.
So, wala. Pumunta dun ang magulang ko, nakipagsapalaran. Wala. Walang ano, like, walang alam kung ano ang ano bukas. No? Parang tiwala lang.
Tiwala lang. Sapalaran.
Yeah.
Kahit anong hanap buhay, pinapasok basta marangal.
Hinawakan ko na lahat, guys.
Nag-construction, nagtinda.
Construction worker po noon ng papa ko.
Si mama mo naglalako ng paninda.
Tapos mama ko naglalako din ng paninda. Kaya lumaki talaga akong wala kang karapatang mag-inarte. Kasi syempre nakikita mo yung magulang mo na ano, grabe maghanap buhay, mag-aarte-arte ka pa ba?
Ah, hindi uso sa akin ang arte-arte.
<laughs> Tsaka yan, hindi kami pinalaki ng magulang namin na maarte. Konting arte-arte lang, pinapagalitan kami. So, yun, hindi kami nasanay na nag-iinarte. Well, may arte naman akong konti, pero hindi naman yung malala. <laughs> Kwento mo nga sa kanila, Dad, yung pinagtitinda mo ako ng maha. Ilang taon ako nun?
Mga 7 years old siguro, 6 years old.
Kaya pa man ako doon nagkaklase. Nagkaklase na ako doon.
Kinder.
5.
Ang 5.
Tapos?
Gumagawa ko ng mga panindang, ano, maha, mga kakanin.
Tapos?
Tapos yung retaso sa gilid, pinapatinda ko sa iyo, sa inyong tatlo. Kasi tayo lang doon sa bahay.
Wala na nun si Mama, nag-ibang bansa na na, Dad. Tapos?
Tapos yun, ang dali mong makapaubos.
Sa aming tatlo na pinagtitinda mo. Nakailang balik na ako, tapos ilang balik na ang mga kapatid ko, Dad?
Nakatatlong balik ka na, yung dalawa hindi pa nagpaubos ng
<laughs>
unang tinda nila.
So guys, bata pa lang talaga ako. Doon pa lang, Dad, ano na ang na-realize mo?
Na-realize ko na magaling kang bata. Madiskarte.
Tapos nung nalaman mo pa, paano ko pala ibinebenta yung mga ano, paninda ko? <laughs>
Pinapakanta ka para bumili sila.
<laughs> So guys, pinapakanta nila ako para bumili sila. Anong nangyari, guys? Siguro kaya nausog ang ano ko kasi pinapakanta ko ng pinapakanta ng bata. Kaya ngayon nawala na ako ng boses, guys.
Saging po.
Kain po. Fresh banana.
Una ako, maiba ka.
Na ngayon?
Ang tigbabangaw.